Simulan na ang laro, bumilang na kayo.
Isa!
Dalawa.
Tatlo.
Isa. Dalawa.
Tatlo.
Tribulasyon!
Tribulasyon!
Estanos en la buena composición. Ang komposisyon ng tanan ay paglalarong mahusay. Ang magulo ay mahalay sa mata ng kapitbahay. Mga binibini at mga ginoo, matatanda at bata ngayon naririto. Malugod na bati ang tanging alay ko. Sa pagsisimula nitong larong duplo, patulang debate, dalawang pangkat ang kasali. Sa kanan ay mga tatay, sa kaliwa ay mga nanay. Sino nga ba ang magwawagi sa inyong palagay? Sa usaping pamilyang hiwalayan, haligi o ilaw ng tahanan? Kustodiya ng mga anak, sino nga ba ang mas may karapatan? Simulan!
Kami ang mas may karapatan.
Sige nga't iyong patunayan.
Kami ang nararapat sapagkat, di ba, may batas ng tinakdang pamahalaan na magpapatunay sa aking tinuran.
Kasinungalingan!
Katotohanan!
Kasinungalingan!
Katotohanan!
Magsitigil muna! Panig ng kababaihan atin nang napakinggan. Ngayon naman, pakinggan ang katwiran ng kalalakihan.
Anong silbi ng inyong batas at karapatan kung minsan ang mga bata'y di nyo maayos na alagaan at nababantayan?
Sangayon ako sa iyong tinuran. Kaming mga haligi ng tahanan, ginagawa ang lahat na ibigay lang inyong pangangailangan. Ngunit bakit sa mga bata'y tila wala kaming karapatan? Hustisya, nasaan?
Kami rin ay nagsasakripisyo. Pagod at sakit ng katawan hindi iniinda. Maalagaan lang ng maayos ang aking pamilya, hindi ba?
Oo nga, sang-ayon ako sa iyo.
Sapagkat iyan ay inyong responsibilidad bilang asawa at ina, kaya wag ninyong ipagkait na kami ay walang ginagawang tama.
Karapatan at kustodiya ay huwag nang pag-agawan pa. Batid nating lahat na tayo ay pantay-pantay. Kaya bago pa magkagulo, tatapusin ko na itong larong duplo. Magkamayan kayo!